Benedict, gaano karaming estudyante yung makikinabang sa 50% discount?
Aga, ayon sa pamunuan ng LRT Line 2 ay nasa 60,000 hanggang 70,000 na estudyanteng pasahero yun nga gumagamit nitong naturang linya ng tren. Aabot sa 34 pesos kada araw ang matitipid ng isang estudyante sa pamasahe sa LRT Line 2. Para ma-avail ang nasabing discount, kailangan lamang na magpakita ng school ID na valid sa kasalukuyang school year. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, araw-araw itong magagamit ng mga estudyante na sasakay sa LRT Line 1, LRT Line 2 at MRT Line 3. Samantala sa inilabas na mga fare matrix ng MRT Line 3, noong 20% pa lang ang ipinatutupad, 10 pesos ang singil sa pinakamalapit na istasyon at 22 pesos naman sa end-to-end o mula North Avenue hanggang Taft Avenue. At ngayong 50% discount na, 6 pesos na lang ang babayaran sa nearest station at 14 pesos naman sa end-to-end station.
Araw-araw yan. Kahit weekday, kahit holiday, 50% off. So malaking bagay ito para matulungan yung mga pamilya natin, bawas yan sa gastos ng mga magulang, at yung mga estudyante naman, may konting savings sa kanilang baon.
Isa ang college student na si Anton Hernandez sa madalas sumakay sa LRT Line 2 patungo sa kanyang paaralan sa Pasay City. Ayon sa kanya, higit 50 piso na ang nagagastos niya sa pamasahe papunta ng paaralan. Kaya naman malaking bagay para sa kanya ang inilunsad na 50% discount.
Dahil student po ako at wala pong kita kaya nagtitipid rin po. Everyday kailangan ko po tipirin yung baon ko po. Yung masasave ko sa fare, pwede ko po ilagay sa savings ko. Parang pag naiipon ko po yun, pwede ko po yun gamitin po ang emergency fund ko po.
Aga, ayon pa nga sa pamunuan ng LRT Line 2 ay nasa 600,000 pesos kada araw. Yun nga ang mababawas na kita sa kanila. Pero sulit naman ito dahil mapapakinabangan ito ng nakararami. At yan muna ang ating update mula rito sa Marikina City. Balik sa inyo yan, Aga.
Alright, maraming salamat, Benedict Samson.